Hello guys, good afternoon. Ayan, ito yung view dito sa um, harap ng aming uh, bahay. Yun, meron din, dyan, meron diyang mga kalamansi, punong, puno ng kawayan, may maisan doon, mga kasagingan, palayan. Ayan, meron din doong mga niyog. Shh! Che! Shh! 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 Shh!
Nalalat ito.
Ayaw, ayaw. Baroni. Hoy, Baroni. Huwag kang ganon.
May kaduha kagat, nagagatak dati, makagagat pa yan ah.
Ayaw pagpakagat. Ay, pag pinanlanat, ano ka ba? Bakit na naman ang anong nangyari sa'yo, Brownie? Nagbablog-vlog tayo doon, oh. Hindi natin na ano kasi nanghahabol ka ng people. Sus, nanghahabol ka man ngayon. Ayan, muntik na siyang mahabol yung bata. Ayaw na nga. Balikan natin yung aking sinasabi. May mga punong na ano doon. Kawayan, niyog, saging, at marami pang iba guys. May mga gulay-gulay din dyan. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.